Yan, good morning na muli sa Luzon, Visayas, Mindanao. Yan mga bro, at kapag-arya na nga uli ako ng lambat. At mm, malapit lang muli ako dito sa tabi. Yan ang aking buya. At mm, may nagpakilala na nga mga bro, kahit nandito sa babaw mayroon. Yan, kita ba ninyo namumuti na yan mga bro? Yan o. Sana madagdagan. Ay, okay sa alright. Yan. Yan o. Ay, ayos mga bro. Yan o. Kita ganin nyo yan. Yan, namumuti na yan. Yan. Papunta doon. At dito ulit ako sa tagiliran ng Bards Maria. Yan, dito ulit ako nagbaka sakali. At mm, dito meron nagpapakilala. Yan. At mm, sana madagdagan pa. <clears throat> Yan, kita ang, ang babaw lang mga bro. Ang inarayan ko dito kasi nananabihan sila. Hmm. Yeah. Eh, dagdag kayo. Yeah. Pangita na mga bro ang ebidensya. May nagpakilala na. Okay, so alright. Yeah. Abang na lang sa aking paghihila mga bro. Magpapalabas lang tayo ng ating aring araw. Yan. At mm, salamat sa Diyos at mm, binigyan niya ang pagkakataon makapag-hanap buhay dito sa karagatan. At sana'y ganun na rin sa ibang lugar. Makapag-hanap buhay din yung iba at kumalma na rin. Para naman sila may pang araw-araw na. Kalmang-kalma nga mga bro dito ang karagatan. Region ng Batangas. Mga, mga kababayan ko nga palang dinadaanan ng mga bagyo. Ingat kayo palagi dyan sa mga inyong kinaroroonan. At nawiwili ang ating bagyo na pabalik-balik. Sana naman ay yung iba ay hindi na tumuloy. Sila ay umitaas na. Talagang marami ang napipinsala. Yan, sa mga kababayan ko mga ano, ingat kayo palagi dyan sa inyong kinaroroonan pag may dadaan na kalamidad. Pasiguro, pasiguro kayo mga kababayan. Yan, at abang na lang kayo sa aking paghila. Yan mga bro, at maghihila na. At labas na ang ating aring araw. Yeah. Habang wala pa masyadong agos, baka magkaagos pa. Solo flight na naman ako ngayon mga bro.
Yan. Bro. Yan. Umpisa pa lang sa tabi, meron na. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Okay, so right. Yeah. Yeah. Mm. Na, bro. Mm. Ayos. Okay. Oh. Yeah. Ay, ayos. Mm. Yan. Dagdag kayo, dagdag. Mm-hmm. Sila na. Mga buhay pang iba, mga bro. Yan. Bagong salpok. Habol pa ang iba. Yeah. Hmm. Ah, okay, so right. Yeah. Oh. Aha. Jackpot ngayon ako mga bro. <laughs> Oh. Oh, jackpot bro. Oh, okay, so right. <laughs> Ha? <laughs> Hmm. Okay, so right. Yeah. Oh, mga bro, yan. Dito pa rin sa dati kong inaariyan, tagiliran ng birds. Tira na nga lang ito ninyo eh. Magaling at may tira pa yung mga tira ng pangangawil. <laughs> Yan. Okay, so right. Yeah. Yan mga bro. Oh. Oh, oh. Oh. Yan mga bro, oh. Jackpot. Okay, so right. Oh. Ay, ayos. Oh. <laughs> Ay, salamat sa Diyos. Salamat.
Salamat sa grasya at biyaya. Huh. Mahaba-haba ito nga bro pandurdugsong. Yan. Mahaba-habang pandurdugsong to. Mm. Okay, it's alright. Mm. Ah. Sana hanggang dulo. Mm. <laughs> Nakatiming din, natimingan din.
Ang dami sa ilalim ko.
Ha?
Ang dami sa ilalim.
Dami ba sa ilalim? Ay, talagang maganda ang laban pag madami pa sa ilalim. <laughs> Ay, salamat sa Diyos sa biyaya. Oh.
Baka.
Oh. Ay, okay sa alright talaga to. Ha.
Doon pa yan eh.
<laughs> Whew. Ha.
Grabe oh.
Naghila na lang ako mga bro at baka magkaagos pa.
Ilang bantasan yan? Ilang bantasan?
Ha?
Ilang bantasan?
three hundred meters lang to.
Grabe.
Ah. Ay, okay sa alright mga bro. Uh. <laughs> Ah. Na-timingan din yung magkakasama. Uh.
Ay,
<laughs>
nakulong mo talaga.
Pugro mahal. <laughs> Salamat, salamat. Uh. Uh.
Good size pa naman.
Ay, talaga. <laughs> Sarap ng pakiramdam pag marami. <laughs> Ah. Oh. Uhuy. Hanggang mayroon pa. Di. Uh. Uh. Ha. Jackpot mga bro. Ito sasabing nakajackpot din. Oh. Mga bagong bangga pang iba mga bro. Salpo ka pa. Nahabol pa yung iba. Yung gustong sumama. Sige. Yung gustong sumama, sumama na. Sige. Mataas pa ang gantaw ng bangka. <laughs> uh. Yeah. Mm.
Bangka.
<laughs>
Baka naman mo, bangka.
Ah. Hmm. Ay, ayos.
Baka na yan.
Mahaba-haba ng pandurudugson to mga bro. Ay, talaga. Yan. Oh. Sige. Ha. Huh. Ha.
Sa buwan hila. Eh, may pasok tayo, may pasok ngayon mga bata, mga bro. Kaya solo flight ako ngayon. Oh. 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 Diba? Ah, meron pa. I. I. Mm. Mga buhay pa mga bro, ang iba. Kulit-kulit pa sila. Mm. <coughs> Mm. Huh. Ayos. Naghila na ako mga bro at baka magkaagos pa. Tutumba ang lambat. May isda na. Ha. I. Mm. Oh, ganda ng laban mga bro. Mm. Okay, so right. Mm. Huh. Mm. Huh. Medyo malalim-lalim dito mga bro sa padulo. Kaya medyo may lasa na ang paghihila. Ah. Ba. Nasaan na yung iba? Ah. Huh. Ah. Hmm. <laughs> Sabi mga nag-uumpong doon. Inubos na daw. Sabi ko, ah, tira lang ako nila ito. <laughs> Ah. Eh, medyo madalang dito mga bro. Nandun lang sa tagiliran na ng birds. Ah.
Yeah. Tapos na mga bro magila. Okay, wait. <coughs> Yeah. Pang na lang mga bro sa aking pagdaong. Yeah. Yeah mga bro, at nakadoong na at magtataas lang ng bangka. Yeah. Oh, ito, ito. Yan mga bro, at nagtatanggal na, nagdidiskarga na ng lambat at magtatanggal na rin ng huli. Okay. Yeah. Mm.
Pasok na pasok yung ano, ulo.
Mm.
Maano, medyo maliit.
Tama lang ang sukat na yan.
Tama lang sukat.
At tama lang yung sukat ng isda sa kanya.
Mm.
Yo, diretso sa balde. Diba?
Hindi, dito na. Yan.
Agis mo na lang.
Eh, di na, di na lang pala. Kala ko na. Di ba yung iba pagka hindi sukat nasisira yung ulo?
Mm. Pag ano, pag malaki pa atras.
Mm.
Atras ka binagati para hindi maarangan yung
Ano bang, ano bang walang huli? Sira talaga ang ulo.
ah, talaga.
Pag ako magtanggal niyan.
Ah. Eh, dati nga may mga tutulong magtanggal.
Ah, alam nila.
Uh, kita nila yan doon sa may bad.
Sako eh.
Ah.
Uy.
Ah.
Nasa mga ilang kilo yan niya?
Oh, maraming huli.
Uy!
Tansya mo.
Mayroon din.
Marami.
Diyan, kay tulungan natin.
<clears throat> Oo, sige.
Tansya.
Ilira kayo doon. Ilira kayo doon.
Tansya mo yan, mga ilang kilo yan.
Ano pare?
Uy!
Dami oh.
Nandito ka pala,
Yan.
Nilubos na pag-uugin doon eh.
pare.
Yan.
Oh, sige.
Nahuli, nagkano kayo? May laban?
Yan mga bro, at may mga nagdatingan yung aking mga best friend doon sa bird.
Wala eh. Dito, dito ma.
At sila daw ay tutulong magdiskarga.
May laban tayo. Tulong kami, kay bibili rin kami.
Ilira ka doon.
Vlog ka.
Oo, ilira ka doon. At, oh, tulong-tulong, tulong-tulong para makaulam. Yan.
Ano ganun?
Yan. Oh, bakay ang lambat, bakay. Bakay. Yan, bakay.
Dito, dito.
Dami din pala.
Oh, bakay, bakay. At mm, jackpot yan, jackpot.
Kung alam paano itanggal yan eh.
Yan, ibuka. Ibuka ang ano, ting ang tingga.
Ari, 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 ari. Ah.
Yan.
Ito ngayon ah.
Ha?
Yan.
Ano pinapatan?
Saan?
Ah.
Lock nyo.
Yan.
Oo. Eh, na,
Yan mga bro.
Yun.
nahu, nahuli na yung ano doon sa amin eh, kaya nag, nagdadaan ng alat yung ano, yung dito na lang.
At yan oh. Pugro mahal. Yan, jackpot. Mm.
Okay lang yan, iwas pusoy ba? Alam mo naman.
Hindi ka pala naka, pero nakagalak din.
Ha?
Yan. Oh. Sige, tuloy. Pangtanggal. Oh. Yan. Oh, daming tatanggal mga bro. Yeah. Yan, dami pang tanggalin. Wala pa sa ate. Bukay ano ba? Bukay, bukay. Ibaba at ilalim ang buka ng ano. Ang malaki pa atras. Ang katamtaman ng maliit palampas. Uh, pag marami nakasilo sa ulo, tang, pa, tanggalin mo na pa atras ang ibang mata. Yan. Pag single mata lang, yan, palampas na. Oh, yan. Okay, yan. Dami pa mga bro. Ay, okay, so alright. Jackpot mga bro. Oh. Yan.
Oo.
Oh. Tayo mo na at mm, may gagawa pa. <laughs> uh. Oh.
Makapal ilalim no?
Ha?
Makapal.
Bugro talaga mahal yan oh. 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 Buti na lang mga may dumating na rescue sa pagtatanggal. Okay. Oh, huwag ka na maingay. Ha? Oh. Yan. Oh.
Hanap muna ako ng plastic niyo.
Oh.
Ay, bibili ko na ako.
Ay, isama Maris pa akong hindi pwede iwan ito dito. At oh, nagbitin mga bro. Ay, okay.
Oh! Oo, bibili tayo, mahal.
Yan. Yung mga nakarating na sa may anong iyan, palampas. Pero yung nasa liig pala ay nasa ano, tasang, patras. Yan, lampas na yan, lampas na. At madali na palampasin kasi patras. Yan, yung isang iyan. Yan. Saka yung katabi at mga single mata.
Oo.
Yan.
Pagka ganyan niya.
Patras yan, patras. Pag nasa tapat pa lang ng asang, atras.
Atras. Pagka ah, atras.
Pag lumampas ng asang, yan, pa, aba, ano na yan, lampas na.
Ah. Ah. Eh paano nga pagka ganyan, so, sumuot sa
Isda! Kapil mo na!
Nasaan ang ano?
dito sa ilalim ng hasang.
Yan dyan.
Yan. Paano yan paglabas niyan?
Yan. Yan, diinan mo yung asang, yung palikpik ng asang, diinan mo, doon.
Dito.
Doon, doon.
Tara, tara.
Yan. Tuunan mo na ituturo. Yan, sabay ikaw ang pagapangin mo ang kamay papunta dito sa may baba. Yan. Yan.
Ah.
Oh, abot ka na. Yan, pasay doon. Yan. Dami pa mga bro. Ah, tambak pa.
Kapal ah.
<laughs> Yan.
Ah, swerte.
Ah, swerte. Nabiyayaan. Ilang araw na pabalik-balik sa laot, puro isa't kalahati.
Ah.
Bali, tatlong araw yata yun. Apat na araw ang huli, puro isa't kalahati. Isa't kalahati. Sige lang. Tuloy lang ang tiyaga. Um, natimingan din mga bro, nabiyayaan din. Yan, sabing, ang umaayaw, di nagwawagi.
Ah.
Ay, kailangan talaga tiyaga at sipag para makadanas din na makarami.
Wala na pala.
Bandaritas talaga mga bro. Oh. Oh. Hindi, pasahe, pasahe.
Laglag na siguro sa una.
Uh, uh, pasahe. Uh, ano pa to? Uh, ha? Bali lima ang magtanggal. Oh.
Yeah. Ay, jackpot mga bro. Mm. Bumawi din ako sa araw na ito. Yung pa araw-araw ko pa isa-isa't kilot kalahati. Yan. Talaga. Salamat sa Diyos sa biyaya.
Ganito lang to sila karami.
Yan mga bro. At patapos na. Yan. Lahat na mga ubos. Okay, sorry. Yan. Wala na yung nakatambak nini mga bro.
Solve na solve.
Ubos na. Yan. At maglalagay na sa balde. Yan.
Ah.
Yan, mga bro. Tapos na. At magsasali na sa ano, balde. Yan. Abang na lang sa pagkilo mga bro, pag-uwi. Yan mga bro, yung isang balde nauna na. Ari ang isang balde lalagyan pa. Yan.
Dalawang balde pala ano.
Mm.
Ah, marami. Ubos ng load ko. Di ko makalahod.
Yan. Papasok ng ano ng sagwan. Lagyan mo rin ng konti tubig. Yan sagwan, pasok mo baka malok na. Yan. Okay, alright. Yan. At mm, abang na lang mga bro sa bahay pagkilo. Yan mga bro. At yan.
Binamano.
Isang planggana ang biyaya mga bro.
Buenas. Boss.
Oh, ayaw.
Yan.
Tatlo sa akin tayo.
Tatlo.
Yan.
Pagsama-sama na.
Oo.
Ano, kay Kusinero, oo.
Yan mga bro, at nagkikilo na. Madilim lang ang ating ano, ating view. Yan. Yan. Okay, alright.
Yung atay.
Yan mga bro.
Lapit.
Yan. Oh. Oh, ma.
Ay!
Uy, maula.
Yan oh.
Tatlong kilo.
Sentro mo. Yan. Yan. Bali tatlong kilo mga bro. May hiling na. Yan.
May pahiling-hiling na.
Okay, so alright.
<laughs>
Yan. Sali mo na dyan sa ano. Tatlong kilo, may hiling na. May regalo pa. Okay, so alright. At mm, yan mga bro. Yan, tatlong kilo, may hiling na.
Baba mo. Baba mo, pakita.
Yan, okay, so alright. Ito, tatlong kilo din yan. Ito,
Yung isang kilo.
Isang kilo.
uh, isang kilo. Yan. Bali, naka, ano na mga bro, mga pit, nakapito na. Okay, so alright. At mayroon pa. Yan.
Mamaya na sukli. Walang sukli pa.
Yan. O, sige, mamaya na doon sukli. At
Pa pupunta gas kusinero dito.
atid na lang doon. Yan, isang kilo pa rin yung mga bro.
Ano, tig isang kilo kaya?
Ang isda lang ay may mga nami, namimili na. Kaya hindi na natin makikita ang kabuuan ng bilang. May mga nabili na.
Kuya.
Yan mga bro, at yung iba nga ay nabigyan ko na ng pangulam. At ito na lang ang akin nakunan. Yan. At mm, sila ay nagmamadali na. At yan. At may tira din pangulam.
Sige. Sige, boss John, thank you ah. Bye.
Okay, sige.
Mm-mm.
Salamat. At ito ibilang mga rin kung ilan pa, ilan.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Yan mga bro. Limang kilo pa ang nakalagay dito. At mm, bali ilang kilo na ang nabili. Mamaya bibilangin ko kung bali ilang kilo lahat ang huli ko. Okay, so right. Yan mga bro. Ang kabuuan ng akin naging huli, nineteen kilos. Yan. At yung fifteen kilos ay nabili na. At may apat na kilo pa dito. Mahigit twenty lahat-lahat. Mm, pati yung aking, yung lahat-lahat na aking huli, mahigit twenty. At mm, binigyan ko rin yung mga nagtanggal at nagtulong pag tanggal ng isda sa lambat. Yan. Okay, so alright. Salamat sa Panginoon sa biyaya. Mahaba-habang pandurudugsong, ilang araw siguro pandurudugsong ito mga bro. Yan. Kaya tiyaga lang talaga. Kapag mahina ang huli, titigil, ah, lalong wala. Kailangan talaga tiyaga at sipag. Yan mga bro. At dumating na nga yung naglako ng isda. At ito ang naging kita mga bro. Yan. May pautang pa. Okay, so alright. Yan. Bali, yan o. Oh. Ito. San libo. Limandaan. Ah, disisais. Disisite. Ba yan, hindi kita. Disisite. Disiotso. Disnueve. Veinte. Veinte. Uno. Veintidós. Bali, veintitrés.
twenty-three.
Yan mga bro. Ay, salamat sa Diyos sa grasya. At may pandurudugsong. Bali, kumita naman ng nagkapera na ano ay ma may utang pa ng tatlong kilo.
two thousand. two thousand three hundred.
Yan. Bali, nakamaigit din dalawang libo. Mahigit two thousand three hundred ang hawak ko ngayon at may utang pang tatlong kilo. At nakapamigay din ako doon sa mga tumulong sa pagtatanggal. Tagi isang kilo mga bro yung aking bigyan. Bali sila ay lima yang lima o anim na nagtanggal. Yan. At salamat sa Diyos. At isa nga pala, shout out nga pala kay Ina Dayan, sa mag-anak ni Ina Dayan. At shout out sa magkapatid ni Dion Rhodes T V. Yan. Ingat kayo palagi dyan, bunso. Pagaling ka. At shout out din nga pala kay Jillian Capisnon. At shout out din nga pala kay Aldrin Saligan Empleo dyan sa Taiwan. Yan. Ingat kayo palagi at shout out din kay
Ma'am Linda and Sergio Baruta from Tampa, Florida.
yan, shout out po sa inyo. Ingat kayo palagi dyan sa araw-araw. At madilim. Hindi pa tayo ng pisto.
Ingay ng aso. Yan, at shout out din nga pala kay.
Roselyn Dulay.
Yan, shout out po sa inyo. Yan, pakibilis at malapit na malubat. At shout out din kay.
Arnold Rodillas ng Pagbilao, Quezon Province.
Yan, shout out po at shout out din kay.
Nixon Echon ng Taga, La Union.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Pards T V.
Yan, shout out po sa inyo at shout out din kay.
Ako Bisaya Vlog.
Yan, shout out po sa inyo. Ingat kayo palagi at shout out din kay.
Carlos Villasper Vlog.
Yan, shout out po at shout out din kay.
Calaguas Fisherman Mix.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Jumel Severino, Quezon City.
Yan, shout out po, lakas-lakas eh. Shout out din kay.
Edwin de la Peña from Masbate.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Me- Beverlyn Vinan.
Yan, shout out po sa inyo at shout out din kay.
Melchor Kisana.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Ernesto Bugayong from Washington D C.
Yan, shout out po sa inyo. Ingat kayo palagi dyan at shout out din kay.
Jason D. Umangay.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Crisologo Junior Torcal from Saudi Arabia.
Yan, shout out po at sa shout out sa mga kabayan ko nariyan. Ingat kayo palagi at shout out din kay.
Nelia Amil.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Pasig Takil Online Fishing Supply.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Alias Waway at saka kay Iloy.
Yan, shout Yan, shout out sa inyo. Ingat kayo palagi dyan at shout out din kay.
James Philip Technician ng Manuel Cellphone Repair Shop ng Bauan, Batangas.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Ronel Medis ng Montalban.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Raymond Condisa ng Roxas, Palawan.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Nelia Amil.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Bartolome Grutas ng Montalban, Rizal.
Yan, shout out sa inyo bro at shout out din kay.
Manuel Fernan ng Santa Rita, Batangas City.
Yan, shout out din sa inyo bro at shout out din kay.
Kauragon T V Official ng Kugit Balatan, Camarines Sur.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Jimmy Dulay from Bulan, Bicol, Sorsogon.
Yan, shout out sa inyo at ingat kayo palagi at shout out din kay.
Lamberto Lumakang from Batangas City, Calinto, Purok Uno.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Saniboy Trinidad ng Cagayan Valley.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
M C G T V Vlog.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Albert Aquino ng Cabanatuan City.
Yan, shout out din no <coughs> at shout out din kay.
Tata Cons T V from Saudi Arabia.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Inkar Pingol.
Yan, shout out din po sa shout out din kay.
Germi Sidino from Kuwait.
Yan, shout out din po sa inyo at ingat kayo palagi at shout out din kay.
Risto, Risti of Cuera from Cubao, Quezon, Metro Manila.
Yan, shout out din no at shout out din kay.
Florin Binigas.
Yan, shout out po at shout out din kay.
Jeramel Bautista.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Christian Alawan.
Yan, shout out din po at yan ang sinashout out ko. Ang dami, ang dami. At shout out din kay.
Dong Garcia.
Yan, shout out din po sa inyo at shout out din kay.
Kem Prospero.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Veronica Makmak.
Yan, shout out din po sa inyo at shout out din kay.
Kapangyarihan ng Diyos Ama.
Yan, shout out sa inyo bro at shout out din kay.
Lagalag Mix Vlog.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Arnold Amarga ng Del Gallego, Camarines Sur.
Yan, shout out din po at Yan. At sige mga bro, at shout out din nga pala sa mga sulit kong tagapanood. Yan. Ingat kayo palagi saan man kayo naroon. At shout out po sa mga tumatapos po ng aking ads. Maraming salamat po sa inyo. Saan man kayo nas-, naroon sa ating daigdig, ingat kayo palagi. At sa mga O F W po na nasa iba't ibang bansa, yan. Shout out po sa inyo, ingat kayo sa pag-aanap buhay at pagtatrabaho dyan. Yan, mga kababayan ko nariyan, nakikipagsapalaran, ingat kayo palagi. At sa mga bago pa lang po ng aking YouTube channel, yan mga bro, pakisuporta naman po ng aking YouTube channel, Manoy Inggo Vlog, yan. Paki-subscribe naman po at paki tulong po sa aking YouTube channel yan. At sa mga nakapag-subscribe po, shout out po sa inyo lahat at maraming salamat po sa inyo. Saan man kayo naroon sa ating mundo, ingat kayo palagi kasi ho, may mga dumadating na pagsubok sa ating bansa. Sana kayanin natin itong mga pagsubok na itong dumarating ng mga bagyo at maraming dinadaanan ng mga bayan. Ingat kayo mga kababayan ko sa ating bansa kapag may dadaanan na kalamidad. Yan. Sa mga O F W po na nasa iba't ibang bansa, shout out po sa inyo. Ingat kayo palagi dyan sa inyong pag-aanap buhay. Muli. Okay, sa at sa mga taga-baybayin pala ng San Francisco, Lipa City, yan, shout out po sa inyo dyan. At shout out nga pala sa itay dyan sa Bicol. Yan. Ingat kayo palagi dyan tay. At sa aking mga kapatid, shout out po sa inyo lahat. Ingat kayo palagi. Aking mga pamangkin at sa aking mga bata dyan sa Lipa, ingat kayo palagi. Sige mga bro, Luzon, Visayas, Mindanao po. Maraming salamat muli sa inyong lahat. Okay? Alright. Maraming salamat sa panonood. Maraming salamat muli.